Bawat araw, lalo pat papalapit ng eleksyon, silang tatlo handang makipagsabayan sa kanilang mga kalaban. Parati silang naniniguro, bitbit nila ang mga armas na galing sa mga among politiko. Kontento na kayo sa ganitong buhay?
Oo. Kontento na ako sa ganitong buhay kasi hindi, ka, hindi naman ako makapag-aral. Kaya dito na lang ako.
Ilan lamang ito sa mga armas ng mga private army na nag-ooperate dito sa Abra. Karamihan sa mga ito, matataas ang kalibre. M fourteen rifle, mga grenade launcher, Armalite, at mga pistol ang ilan sa mga ipinakita nila sa amin. Bahagi ito ng armory para sa may isandaang kasamahan nila. Sa tala ng Philippine National Police, nasa halos tatlong libong loose firearms ang nakakalat sa lalawigan. Niluma na ng panahon ang problema ng mga private army sa Abra. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito masugpo.
Tumatawag ko araw-gabi, tumatawag ako sa inyo.
Sa nakalipas sa walong taon, tatlumpung politiko nang napapatay dahil sa paggagawa ng pwesto sa probinsya. Labing-anim na porsyento ng election-related violence sa bansa ay mula sa lalawigan ng Abra.
Mm.
Noon lamang April thirteen, inambush ang convoy ni Ryan Luna sa Peñarrubia, Abra. Galing sila sa isang campaign rally at papauwi na noon ng bahay. Nagkabutas-butas ang mini-truck na sinasakyan ng kanyang mga tauhan.
Armalite din to?
Oo, Armalite.
Maliit. Yung bumaril, nasa taas.
Oo. Oo, sa taas. Anim sila dun eh.
Oo.
Yan ang tama sila.
Apat sa mga taga-suporta ni Luna ang sugatan sa ambush. Isa na rito si Mang Romeo, kagawad na sumusuporta kay Luna.
Biglang may nakita na, narinig na lang akong putok. Maraming putok. Tapos eh, may tama na po ako dito sa paa. Natamaan na ako. Hindi, magdadrop na sana ako. Tapos ito na naman. Hindi ko po nakita yung mga nagpaputok ng baril.
Ito yung posisyon ng mga nang-ambush kay Kapitan Ryan Luna at uh, dito sila nagtago habang inaabangan yung convoy na paparaan. Pagkatapos ng ambush, sabi ng mga otoridad, ay bumaba lamang sila dito sa may bahaging ito ng bundok para tumakas.
Hindi ito ang kauna-unahang pagtatangka sa mga Luna sa Abra. Taong two thousand seven, nang pagbabarili ng mga armadong suspect ang pajero ng nooy tumatakbong congresswoman na si Cecil Luna ang ina ni Ryan. Hindi sumakay noon sa kanyang sasakyan si Ginang Luna, pero anim sa kanyang mga tauhan ang agad na namatay. Mabilis na itinuro ni Congresswoman Luna ang kanyang pinsan na si Dominic Valera bilang may kagagawan umano sa pinakabagong ambush kay Ryan.
Alam mo na, desperado na sila eh. Talagang alam nila na hindi sila mananalo.
Mm-hmm.
Because people loves us.
Mm-hmm. Sino pong sila ang kalaban niyo sa politika?
Si, ano, Mayor Dominic Valera.
Si Valera na tiyuhin ni Ryan ang kalaban din niya sa pagka-mayor sa Bangued Abra. Habang ang anak ni Valera na si Joy Bernos makakalaban ng tiyahing si Congresswoman Luna sa pagkakongresista. Maring pinabulaanan ng mga Valera ang isyong pinupukol sa kanila.
Talagang wala akong kinalaman. Nasa winning side na ako, kaya hindi na ako dapat gagawa ng kalokohan.
Black propaganda uh, against us, sa family namin. Um, and yung, yung ambush na yun, parang drama lang, stage drama lang.
Nung nakaraang buwan naman, inambush ang isa pang anak ni Congresswoman Luna na si Cromwell, tumatakbong mayor ng Tineg Abra.
Hiling ko lang sa mga kalaban ko sa politika, huwag naman sana kayo gumamit ng karahasan.
Hindi naman totoo yan, aligasyon na nidadamay ako sa ambush nila. Isang uh, palagay ko dyan, uh, ambush myself.
Dahil sa mga pangyaring ito, tila normal na lang sa ilang residente ang mga karahasan sa lugar.
Kasi sanay na po kami sa mga niyang mga balita. Yung mga ambush tsaka patayan po.
Sanay na po, pero sa ngayon ibang-iba. Mas magulo ngayon.
Ayon sa grupong Political Democracy Reform Program o PODER, nagagamit lang ang mga kabataan ng ilang politiko.
Mas madali silang pasunurin. At saka siyempre umuugat din yon sa kung itong mga bata na ito ay out of school nga, walang trabaho, siguro pressure din sila ng pamilya nila na maghanap ng hanap buhay.
Ang mas masaklap, habang nagpapatayan sa pwesto ang ilang politiko, lalong nasasadlak sa kahirapan ang probinsya. Ayon sa National Statistical Coordination Board, pangsyam ang Abra sa pinakamahirap na lugar sa bansa. Kaya hindi masisisi ang ilang kabataan kung mas piniling isugal ang kanilang buhay kapalit ng maliit na halaga. Bawat buwan, tumatanggap sila ng one thousand five hundred pesos mula sa kanilang among politiko.
Aminado naman ang P N P na hanggang ngayon ay may mga politikong may private armed group. Gayunman, wala na raw silang natatanggap na ulat tungkol sa mga batang miyembro nito.
Walang menor de edad na re-recruit dyan sa private ar- partisan armed group.
Hindi gobyerno ang pinanggagalingan ng mga services at programs na kailangan ng mga tao, kung hindi mga politicians. Kaya din tumitindi yung koneksyon ng mga tao sa politicians dahil ang mga serbisyo at mga programa, including kabuhayan nila, nanggagaling sa mga politicians, hindi naman sa gobyerno.
Alam ni Rico, Edgar at Jerry na darating ang araw, mako-corner sila ng kanilang mga kalaban. Pero hindi raw sila natatakot, bagkus handa sila makipagsabayan kahit kapalit nito ang mura nilang buhay. Kasabay ng panahon ng eleksyon, nabubuhay din ang iba't ibang mga ilegal na gawain at ang masama, pati mga kabataan nagagamit sa marahas na kalakaran. Mas pinaigting na pagbabantay sa lipunan ng kailangan para hindi malagay sa alanganin ang buhay ng marami at magamit sa personal na interes ng ilan. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.